Ano kaya ang iniisip ni Padre Pio tungkol sa diyablo at sa mga tukso at ang mga paraan na gagamitin niya upang madaig ang kasamaan sa tuwing sila ay maglalaban? Sinabi ni Padre Pio noon na ang diyablo ay isang aktibong nilalang, masama, likas na tuso, bagaman siya ay nananatiling anghel na nahulog, nagtataglay pa rin siya ng isang katalinuhan na higit na mataas kaysa sa mga tao, kahit na ito ay masama. Ngayong araw, aking ibabahagi sa inyo ang mga saloobin ni Padre Pio patungkol dito na hango sa librong ito ni Padre Tarcisio ng Cervinara na pinamagatang The Devil in the Life of Padre Pio. Alamin ang mga detalye at manatiling nakatutok. Ang praile ng Pietrelcina ay nagkaroon ng pagkakataon na maranasan ng mga mapanlinlang at tusong katalinuhan ng diyablo. At naranasan niya ito sa pinakakaibang paraan. Ito'y naganap ng isang araw nang ngumpisal si Satanas kay Padre Pio. Kung inyong matatandaan, ay itampok ko na ang episodyo tungkol dito sa nakaraan kung saan nagpakita ang diyablo bilang isang matangkad at balingkinikang lalaki na nakapusturang formal at uh, sa banayad na boses ay ikinumpisal ang iba't ibang uri ng nakakakilabot na kasalanan laban sa Diyos. Matapos ibahagi sa mahiwagang mangungumpisal na ito ang payo, uh, turo at aral ng simbahan, mahinahon na sinalungat at pinanindigan pa nito ang mga kasalanan niya at kaya sa puntong ito'y naliwanagan si Padre Pio at nakahalata na ang tusong nagsisising ito ay walang iba kundi si Satanas. At doon ay binigkas niya ang mga katagang Viva Jesus! Viva Maria! Sa sandaling bigkasin niya ang pinakamatamis at makapangyarihang mga pangalan nito, si Satanas ay agad na naglaho sa isang kurap ng apoy na nag-iwan sa kanya ng nakasusuklam na amoy. Ang pakikipagtunggaling ito ay mababakas din sa bawat uh, nangungumpisal kay Padre Pio, lalo na sa panahon ng pagbibigay niya ng absolusyon. Ang lahat ng nangumpisal sa kanya ay nakita kung gaano kalaki ang pagod, pagsisikap at pagdurusa habang binibigkas niya ang formula ng uh, sakramental na pagpapatawad o ang absolusyon.
Ito ang sandali kung saan ang uh, nakakalaslas na paghilab na bumibiyak sa pinakasensitibong puso ni, ni Padre Pio, at ito ay lantarang napansin ng mga tao. Sa pamamagitan ng dagliang biyaya na inilagay ni Jesus sa kanyang kamay, dinurog ni Padre Pio ang diyablo sa mga kaluluwa. Pinuksa ang kasalanan sa kanila, kasabay ang pagliyab ng banal na espiritu sa kanilang mga puso na nagpapabalik sa mga taong iyon sa pagiging anak ng Diyos. Kung sa pagbibigay ng absolusyon, naramdaman ng Padre sa kanyang sarili ang paghilab at sakit ng nanganganak na ina, pagkatapos na bigkasin ang formula ng uh, pagpapatawad, siya ay magiging matahimik muli. Maamo ang mukha na mamula-mula, nagagalak dahil ang isang kaluluwa ay nakilahok upang maging bahagi ng banal na pamilya. Ang praile ng Pietrelcina ay nakalap mula sa banal na kasulatan na ang diyablo, tulad ng isang umuungal na leon, ay gumagala-gala upang makahanap ng isang malalamon niya. Hindi siya nagsasawang ipaalala sa mga kaluluwang ginagabayan niya ang babala ni San Pedro na itinatanim sa kanila na muling buhayin ang kanilang pananampalataya at maging laging mapagbantay upang ligtas na makatakas sa mga masasamang panlilinlang ng kaaway. Ang demonyo, sabi ni Padre Pio, ay isang asong tumatahol. Siya ay nakatali, kinakagat niya lamang ang mga di nag-iingat na lumalapit sa kanya. Malakas siya sa mahihina, ngunit duwag sa matatapang. Ang padre, bukod uh, dito, ay paulit-ulit na pinayuhan ng mga kaluluwa na ipinagkatiwala sa kanya ni Jesus na huwag matakot sa masamang nilalang iyon. Hinahikayat sila na wala silang gagawin kundi ang hamakin siya, na huwag siyang pansinin. Mas gusto pa niyang isumpa nila siya. Natutunan ng abang praile ng Pietrelcina kay Padre Benedetto ang sumusunod. Ang pag-ungal ng diyablo ay isang mahusay na palatandaan. Ito ay isang bagay na inulit niya sa kanyang mga espiritual na mga anak na babae, na sinasabi rin sa kanila ang dahilan. Kung ang diyablo ay gumagawa ng kaguluhan, ito ay isang senyales na siya ay nasa labas pa rin natin at hindi nasa loob. Ang dapat ikatakot natin ay ang pagiging mapayapa niya at ang pakikipagkasundo niya sa kaluluwa ng tao.
Hinikayat ng padre ang lahat na tanggihan ng agaran at uh, buong sigla ang mga mungkahi ng tusong manggagawa ng kasamaan sa dahil lang ito ay bahagi ng lihim na pilosopiya ni Satanas. Ang masamang manlilinlang ay maraming nalalaman tungkol dito, ngunit ang mga kaluluwang makadiyos, sabi ni Padre Pio, ay mas marunong kaysa sa kanya. Alam na alam nila, patuloy ni Padre Pio, na kahit na ang masasama ay maaaring gumawa ng lahat ng uri ng panlilinlang at kasamaan, ang kapangyarihan ng prinsipe ng mundong ito ay hindi maaaring gumalaw ng palagian at saan man ayon sa kagustuhan nito. Sa makatuwid, ang kapangyarihan niya ay pigil, bawas, at limit, limitado. Sa gitna ng mga pamantayan na nagbibigay daan sa atin na makilala ang masamang pagkilos kung saan ang karumal-dumal na halimaw ay sumasalakay sa mga kaluluwa, partikular na binanggit ng naliwanagang guro ng ang ilan. Unang ipinahiwatig ng padre ang tusong paraan na ginagamit ng diyablo upang maging sanhi ng mga pusong palamahal sa Diyos na mahulog sa kanyang lambat. Ito ay ang di pagsunod sa kanilang kumpesor at sa kanyang espiritual na direksyon, habang nakabihis ang kanyang sarili bilang isang anghel ng liwanag. Ang pagkilos ni Satanas ay partikular na kakaiba, sabi ni Padre Pio, sa pagkilos ng biyaya. Ang huli ay nagbibigay ng kaliwanagan at aliw, samantala ang dati ay nagpapahirap at nakapagpapabalisa. Itinuro din ng Padre sa mga kaluluwang ipinagkatiwala sa kanyang espiritual na pangangalaga ang diskarte na gagamitin upang pahinain ang mga masamang kaaway. Kapag uh, sinasalakay ng diyablo, dapat tayong humingi ng tulong sa Diyos. Umaasa sa Kanya at maasa ng bawat kabutihan mula sa Kanya. At hindi natin dapat kusang loob na panatilihin ang sarili sa kung ano ang ipinapahiwatig ng kasamaan. Tanging ang tumatakas lamang ang magtatagumpay. So hindi dapat natin laging inilalagay sa isip at pagtuunan ng pansin ang kung ano man ay minumungkahi ng uh, diyablo. Umalis tayo kaagad, o ibig sabihin ibaling natin ang ating mga pag-iisip kaagad at huwag tayong manatili kung ano man yung iminumungkahi ng uh, diyablo. Dapat ding iwaksi ng isang tao ang mga pangamba, takot, baluktot na pag-iisip at awa sa sarili na makita lamang sa mga kaluluwa ang pagmamataas, kawalan ng kababaang loob, pagkahulog, masasamang pagnanasa, dahil ang lahat ng iyon ay bitag ni Satanas na inilatag niya na may tiyak na layunin na mawala ng lakas ng loob ang mabubuti at banal na kaluluwa na nagiging sanhi na itigil ang kanilang pagtahak sa landas ng pag-ibig.
Si Jesus ay laging malapit sa mga kaluluwang ito at sa anumang pagkakataon ay hindi niya sila pahihintulutan na maging biktima ng kaaway, lalo na kung itinalaga nila ang kanilang sarili sa kanya sa isang natatanging paraan. Hindi kailanman makakamit ni Satanas ang tagumpay na ito. Sa makatuwid, hindi maaaring saktan ng diyablo ang mga kaluluwa sa kabila ng puntong itinatag ni Jesus. Hindi pinapahintulutan ng Panginoon na umihip ang malakas na hangin mula sa hilaga sa maliit na espiritual na hardin ng mga kaluluwang iyon. Ang mapanuyong hanging hilaga na nagpapatuyo sa mga bukid at uh, uh, isinagagawa silang kalunos-lunos, ang masamang espiritu ay walang kapangyarihan laban sa mga anak ng Diyos. Kaya mga kapanalig, mayroong paraan para malabanan natin ang diyablo sa kanyang mga panunukso. Nandiyan ang pagrorosaryo, ang palimit na pananalangin, nandiyan ang pangungumpisal at ang uh, pagtanggap ng komunyon. Kaya't yan ang payo ni Padre Pio para makamit natin ang patuloy na proteksyon ng ating Panginoong si Jesus, na ating italaga ang sarili sa kanyang sagradong puso. Kaya marami tayong uh, paraan para makipagtunggali sa diyablo. At lalong-lalo na sinasabi niya na lumayo tayo kaagad kapag nandyan na ang mga tukso at huwag na natin pagtuunan ng pansin kung ano ibinubulong ng diyablo sa atin. At uh, sana'y na, na, naibigan po ninyo ang ating pagtatanghal ngayong araw at mayroon po kayong nakapulutang aral. At kung naibigan naman po ninyo ang ating pagtatanghal, mangyaring mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang videong ito. At para sa inyong mga bagong tagapanood, mangyaring pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya at ang, ang uh, notification bell sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga uh, ipapalabas na episodyo sa hinaharap. At uh, kung nais naman niyo kaming uh, suportahan, mangyaring lumahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-abuloy o na, mag, na nagbibigay ng donasyon kada buwan na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang mga pamisa na ipinagdiriwang sa bansang Pransya at ito po'y maaaring buwanan o maaaring lingguhan na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Pakatandaan na ang mga misa pong ito ay para sa inyo. Ano po, hindi po ito para sa mga uh, yumao. Ito po ay para sa inyo. Ngunit maaari naman po ninyong isama ang inyong mga yumaong mahal na buhay sa inyong uh, intensyon. Bilang pasasalamat, padadala din namin po kayo ng uh, binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon din po sa halaga ng inyong buwan ng abuloy. Para sa mga karagdagang mga detalye, maaari po ninyong bisitahin ang aming website. Pindutin lang po ang uh, buton sa taas kung saan dadalhin po kayo sa aming website. At para naman po sa pagbibigay ng donasyon, maaari po ninyo itong ibigay sa pamamagitan ng direct deposit sa aming B D O account o kaya sa pamamagitan ng GCash via bank transfer. Meron din po kaming uh, personal uh, GCash number na nasa ilalim ng aking pangalan. Pero mas uh, pinapaboran po namin yung uh, bank transfer via GCash kasi mas ano po yan, mas diretso na po yun sa aming bank account. At hanggang dito na lang po tayo. Ako po yung magpapaalam na sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At syempre, nais kong pasalamatan ang mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na wala pong sawang tumutulong sa amin. Bahala na pong gantihan ang inyong kabutihan ng ating Panginoon. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo ng ating Panginoon.